Ay, grabe.
Bye, ate. Thank you.
Bye, ate.
Oh, ganda, gagi. Ay!
Usap-usapan ngayon sa social media ang bagong sasakyan ng Unkabogable star na si Vice Ganda dahil sa napakagandang itsura nito na ngayon lang nakita sa Pilipinas. Sa isang video na ipinost na production assistant ng programang It's Showtime, makikita nga alis na at nagpaalam na sa kanila ang comedian host kaya naman sumakay na ito sa kanyang sasakyan na Tesla Cybertruck. Hindi pangkaraniwan ng kotseng ito dahil madalas lang ito nakikita sa ibang bansa na pagmamayari ng ibang mga Hollywood stars. Hindi pa nabanggit ni Vice kung magkano ang talagang presyo na binayaran niya rito, pero dahil sa sobrang ganda ng sasakyan na siya pa lang ang mayroon sa mga celebrity sa bansa, tiyak na umabot ito ng ilang milyon para tuluyan niyang makuha.
Grabe. Ay, fingerprint. Social. Ay, grabe.
Bye, ate. Thank you.
Bye, ate.
Oh, ganda, gagi. Ay! Pakayabang. Grabe.
Bigla akong kinilig.
Sa Maribon, pam pambubuhol na ka namin ng mabilis.
Bigla akong kinilig.
<laughs>
Congratulations! Bigla akong kinilig. Ewan ko bakit. Kinilig.
Maraming mga netizens ang natuwa sa tagumpay na ito ni Vice, lalo pat masasabi umano nila na talagang pinaghirapan at pinagpaguran niya ito. Mula sa pagiging Showtime host ng mahabang taon, sa kaliwa't kanang mga endorsements, sa mga blockbuster movies, at maging sa mga negosyong itinayo, walang kay question kung paano niya nakayang bumili ng ganito kamahal na sasakyan. May mga nagsabi rin na ang swerte umano ng driver ng comedian host dahil nakapag-drive ito ng Tesla Cybertruck na sigurado marami ang nangangarap pero hindi matupad dahil sa sobrang mahal nito. Ano ang masasabi niyo rito?